So anita karon sa bagong kanini kanang restaurant dinhi sa may Civoleg. Ito ang kuan. Ito ang City of Civoleg. So muni ang Guzmana Avenue Food House. So muni ang Ka order ma. Asa ang Guzmana? Dini. Ah, dini din ang katong mga trees. Highway dire. So previously ang ilang restaurant yan sa taas, nasa likod dira. So gibalhin na nila dire. Gina lang ibalhin dire. So kani parking lot na ni. So mo yung mga kuan na ni, mga mo yung mga may bulak. May bulak. Oh, mo yung mga bulak. May pa nila. May mga cottages na sa likod. So nami karon dire magkaon mi karon di sa Guzman na Food Park. Tana to. This is Saturday and it's February 22, 2025. Sa lang mga sabaw. Sa sabaw. Kini kay
Baga.
Ano? Kita nimo ang ilang mga sudan sa mga restaurant din.
Yes, ma'am. Kadali lang, ma'am.
Sa ito to, ito sila ice cream. Cream og musulod ta sa ilang restaurant. Ano diri? View sa gawas. Ano ang view sa sulod?
Ito. Siya ang order ma. Isa lang ka pakuan. Ah.
O kani ang kwan.
So, dyan lang ilang part. Nasa CR rin, guys. Nasa sila bulalo. O malasugi. Malasugi. Pancit canton. O chicken fries. Nang CR niya rin. May CR. CR niya na pagawas. Pagawas na siya. Oh, may CR. Oh, may CR niya rin, guys. Kompleto. Ay, hindi na ang ilang atong ilang Guzmana. Mo na siya. Itong na heart. Oh, na siya. Oh. So, na tayo makan din sa Civoleg nga sakto, ang dili kayo overprice. Dili mo sa Civoleg lang kay mo laga na problema wala makaon nini nga pag rice, pag lunch. So, na one option dito tong Sunvilles, pero mahal ra kay Sunvilles oy. Dini, although nakanay sa ni kay kuan siya ba, pang restaurant siya, so barato ra ug lami ug dili kay sakit sa bulsa. So kung mo din sa Civoleg, dili mo sa Guzmana. So muna siya. Ah, dili. Oh, on sa mi. On sa tama. Bye bye. So, kami guys, bye bye.